Good morning everyone, mga mari, mga pare, mga inday at mga dudong. <laughs> It's already 7:30 in the morning pero madilim pa ang ating kapaligiran kasi winter season pa tayo. So pag winter season is late na lumiliwanag, like nasa mga 8 to 8:30 na. So ayan mga mamshi, bumiyahe kami ng maaga pa dahil meron akong appointment sa doktor. So, hindi kasi kami nakakuha ng appointment sa hospital na malapit lang sa bahay namin. So, dito kami nakakuha ng appointment sa medyo malayo. Although hindi naman siya malayo sana kung hindi ka lang matatraffic. Mga 15 minutes kung hindi ka matraffic. So, ando na sana. Pero syempre, wala tayong magagawa pag matraffic tayo. Kaya mas maigi na yung agahan natin kasi mahirap pag malate tayo sa ating appointment. So, isang public hospital lang mga mamshi ang aking pupuntahan. At alam nyo ba ang mga public hospital dito is para siyang private hospital na sa atin. Alam nyo kung bakit ko nasasabi na ganun? Kasi ang mga room dito like niyan, nung ang anak ko na confine, I think 2 years ago. So yung room nila is kumpleto na yan mga mamshi. Merong fridge na maliit, may cabinet na paglagyan ng mga pagkain na ayaw mong ipalamig, and then may cabinet na paglagyan ng mga damit mo or kung gusto mong magdala ng kumot or unan, at saka yung mga damit mo na nakalagay sa bag or ano pa, so pwede mo ilagay doon. And then may sariling CR at may sariling bathroom. So ganun ang ano dito mga mamshi, public hospital. At saka wala kang babayaran dito kahit anong ipapa-check up mo. Magpa-ultrasound ka, magpa-MRI, magpa-X-ray, magpa-lab test ka ng kung ano-ano. So wala kang babayaran yan. At pag halimbawa buntis, yung monthly prenatal check-up is wala ka ding babayaran. Monthly i-ultrasound yung baby mo, i-check yung heartbeat, and then yung mommy, maraming test na gagawin like cholesterol, diabetes, wala ka ring babayaran yan. At kung manganganak, wala ding babayaran kahit cesarean ka, so walang babayaran yun. Kasi may tinatawag sila dito na sigorta or insurance. At yung gamot dito, pag bibili ka ng gamot, so malaki ang discount mo. Papakita mo lang yung ID. So, yun ang parang kinaganda dito mga mamshi. Pero hindi naman natin ano na magkasakit tayo. Pero hindi din maiwasan yan kahit anong ingat natin.
So ayan mga mamshi, nandito na kami at napaaga kami ng 20 minutes sa time ng aking appointment. But okay lang yan, at least hindi kami nagmamadali at maka-chill-chill muna kami dito saglit. At habang nag-aantay kami ng aking time ng appointment is maghaharutan lang muna kami ng makulit. At kung napansin nyo mga mamshi is ang aking suot is whole dress instead of pantalon kasi taglamig pa dito. Pero ang aking sinuot is whole dress. Bakit nga ba? Para ano mga mamshi, di mahirapan magwiwi ang doktor. Alam niyo yung magwiwi? <laughs> Mga Bisaya nakakaintindi niyan. Para hindi mahirapan magbulatlat ang doktor dyan mamaya. Bakit nga ba bulatlatin yan? Ay nako, Diyos ko Lord. So mamaya mga mamshi, pag nasa bahay na kami is itutuloy ko yung pagmamarites sa inyo. So ayan mga mamshi, nasa bahay na kami at si Dodong Turkish is umalis na para mag-araro. At ang aking gagawin ngayon is magsalin ako nitong mantika dito sa aking mga maliliit na lalagyanan kasi palaging 5 liters yung aking binibili na mantika kasi mas nakakatipid pag ganito ang binibili compare sa yung maliliit na bote. So mas maganda pag 5 liters. So ayan mga mamshi, nagsasalin ako at maya-maya ay magluluto ako ng para sa hapunan namin. At dito ko nilalagay yung mga mantika na yan sa kabinet na yan kasama ng mga toyo, mga suka at mga kung ano-anong anik-anik na ginagamit ko sa pagluluto. So ito pala yung ating first menu, yung tinatawag nilang karniyarık. So Talong yan siya mga mamshi na merong ground beef. So, yung isang talong is ginawa kong apat kasi malalaki. Alam nyo ba yung isang kilo is 3 piraso lang, higit konti isang kilo ang 3 pirasong talong. So, ganun talaga dito mga mamshi sa Turkey, malalaki ang kanilang mga talong. <laughs> And then magluluto din ako mamaya mga mamshi ng sabaw, yung tinatawag nila na Yayla Çorbası. Yung ano yan siya mga mamshi, yung rice na parang nilulugaw and then lagyan mo siya ng yogurt, egg, and then gagawa ka ng parang sauce na butter and then lalagyan mo siya ng mint powder and then asinan. So ganun lang, pero masarap siya mga mamshi. And then gagawa din ako ng vegetable salad. So ngayon magmamarites na tayo mga mamshi. Bakit nga ba ako nagpabalik-balik sa doktor? So nung last month pumunta ako ng doktor kasi may appointment naman ako para sa x-ray at MRI. Kasi yung aking balikat mga mamshi is napakasakit talaga. So matagal na to na problema ko. Nagpabalik-balik na ako sa doktor. Actually meron akong gamot pero minsan ayaw makinig sa gamot. So pag ganyan na sumasakit siya ng todo, so dinadala ako ni Dodong Turkish sa hospital para injeksyonan ako. Kasi pag hindi ini-injeksyonan, ayaw niya minsan sa gamot. So inject ang kailangan niya. So pag nai-injeksyonan, para siyang minamagic. Ayan, mga 1 to 2 minutes, nawawala agad yung sakit. So nung huli is need ko i-x-ray yung aking balikat. So walang nakitang kung ano sa balikat sa x-ray. Pero sabi ng doktor, need ko magpa-MRI. So ngayon naman, bakit kami bumalik na naman ng doktor at ako ay in-ultrasound? Kasi ako ay juntis! Char! <laughs> Joke lang! <laughs> Joke lang yun mga mamshi. Ang dahilan talaga kung bakit bumalik na naman ako ng doktor mga mamshi kasi yung aking kaliwang binti hanggang dito sa talampakan is napakasakit talaga mga mamshi. Dati is ano lang siya, bihira lang siya sumusumpong-sumpong, pero 2 months ago na na talagang hindi na nawawala yung sakit niya. Kung mawala man, 1 hour, 2 hours, and then babalik na naman siya. And then may time pa na pagbangon ko sa umaga, hindi ako nakakalakad sa sobrang sakit ng aking talampakan. And then yung aking binti, as in yung, alam nyo ba yung feeling na yung tinatalian ng sobrang higpit na di ko maintindihan, di ko ma-explain yung sakit, pero parang pakiramdam ko nangangalay siya na parang nag-akyat ako ng bundok na super mataas na ewan ko, basta parang ganun yung naramdaman ko. So ayun, nagpa-appointment si Dodong Turkish sa isang Yung doktor ng mga ugat, yun. So, yun yung pinuntahan namin kanina at inano ako ng doktor na kailangan i-ultrasound yung aking hita hanggang binti. So, mula dito sa pinakapuno ng aking hita hanggang binti is in-ultrasound. At yung parang pinaano ako, yung sabi ng doktor, kailangan yung para akong umiiri, na para daw akong nanganganak na lahat ng lakas ko is ilalabas ko. So, 20 times akong pinaganon. At niresetahan muna ako ng gamot ng doktor and then sabi niya, inumin mo yan twice a day. Pero pag halimbawa may maramdaman kang something, so i-stop mo and then bumalik ka agad dito. Pero pag wala naman, ituloy-tuloy mo yan and then after 1 month bumalik ka dito at babasahin daw niya yung result ng aking ultrasound. So doon ko malalaman kung ano ang problema ng aking binti, bakit ganun siya na para siyang nangangalay. Tapos parang feeling ko yung ugat ko na parang namamaga na hindi ko maintindihan talaga. Sobrang hindi ko ma-explain talaga yung sakit mga mamshi. Ang sakit talaga na yung minsan hindi ako nakakatulog sa gabi sa sobrang, hindi siya sakit na masakit na ano eh, yung parang nangangalay na parang tinatalian siya ng mahigpit na ewan, hindi ko talaga ma-explain. So ayan, hopefully mga mamshi wala namang masyadong problema, pero ayan, antay muna ako ng 1 month. So iinom muna ako ng gamot and then ayun, pagka 1 month babalik kami doon. So ito na pala mga mamshi, prepare na ako para sa aming dinner. Ito na yung lettuce na salad. Lalagyan ko lang yan ng carrots at saka dahon ng sibuyas at lalagyan lang yan ng olive oil, asin, at saka ayun, squeeze mo lang ng lemon. Yun lang, ganun lang siya kasimple.
So ayan mga mamshi, mag-prepare na ako ng dinner at ayan na yung ating salad and then ito na yung ating sabaw. So yung plato na nandyan sa ilalim ng pinaglagyan ko ng sabaw is yan din yung lalagyan ko nung talong na niluluto ko. At saka ito yung tinapay nila mga mamshi. Ito talaga yung parang pinaka-rice nila. Although maraming klase yung tinapay pero yung parang pinaka-rice na lagi nilang kinakain is ganyan. Pero pag Ramadan, ibang tinapay din yon. So ayan, may pa-dessert din tayo. So thank you for watching mga mamshi.